Sabi ng nanay ko, "Rodrigo, ang teacher yun eh. Wa- Wala ka na, ma- wala ka naging pag-asa mag, oh, kasi seventy-five, seventy-five. Tumatama na yan. Basta makaakyat lang, parang hagdanan niya eh.
Yan ang palaging kwento ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa kanyang mga talumpati noon. Patok sa masa ang kwento ni F P R D dahil marami nakaka-relate sa grado niyang seventy-five. At ngayong kaarawan ng dating Pangulo, may isang sekretong ibinunyag ang kanyang manang o ate, ang panganay nilang si Eleanor Duterte. Sa eksklusibong panayam ng S M nine News, nilinaw ng eighty-three anyos niyang kapatid na pagpapatawa lang pala ni F P R D na seventy-five lang ang kanyang grado noon.
Doon ako natawa. Kasi yan si Digong, nung tumatakbo pa yan pagka-presidente, ay ano, presidente na, nagpapatawa sa tao na okay lang daw ang seventy-five. Kahit yung cabinet member niya, puro mga magagaling, matitinik na abogado siya, seventy-five okay na daw. Maski na nung pinarusahan niya siya, pinadala doon sa Digos, sa pagtapos ng high school, hindi mo nakakuha ng seventy-five yan.
Sa tuwing maririnig daw ni Miss Duterte ang mga linyada ni F P R D, naaalala niya ang pagiging palabiro ng kapatid.
Kaya pag sabi niya, sabi ko, hmm, niya na po, gawas na ko niya pagagwat sinanggo, eh, pataka lang istorya.
Maging si V P Sara Duterte na kanyang pamangkin, finact-check raw ang grado ni F P R D. Pati ang nanay nilang si Soledad Duterte ay nag-fact-check din.
Sabi ni Inday, kinumpare daw niya. Sabi ni Inday, ang re-, tinanong, di, umuwi pa, before that, nang umuwi ako dyan, sabi ko sa nanay ko, mag, hindi, hindi ko alam yung seventy-five, seventy-five niya kasi bago na yung naging presidente na siya. Ko, pil-, ilan ba talaga ang score ni Digong? Sabi niya, nanay ko, I think, I remember it's between eighty-five, eighty-four to eighty-five or eighty-six, somewhere, na, na sabi ng nanay. Ay, sabi ko, okay man pala yung grado na yan.
Paglalahad pa na nakatatandang Duterte na pet peeve o kinaiinisan ni F P R D ang mga taong mayabang. Kaya hindi na nagtataka si Miss Duterte kaya dinadaan ni F P R D sa biro ang kanyang school grades bilang palatandaan na hindi ito mapagmataas sa sarili. At kung sineryoso pa raw sana ni F P R D ang law school, saad ni Miss Duterte na may kapasidad daw ang dating Pangulo na mag-top sa bar exams.
Kinuwento ng nanay ko na yung mga kasama daw niya, tamad ba mag-aral yan kahit na naging abogado? Kung nag-review lang yan siya ng tarong, ang mga classmate nila, black horse daw siya, baka mag-top sa bar. Hindi man nag-aaral yan. Pero gano'n, gano'n na yan siya. Ah, basta naintindihan. Ah, kung talagang nag-serious lang yan sa, bro, sa board, ano niya, sabi ng mga classmate niya, si Rudy, baka kung mag-aral lang yan, baka mag-top. Uh, wala man sa kanya yan. Basta, yun na nga, para sa pa yung seventy-five lang daw.